Gaano ka nakatagal na takas?
Mahigit 3 taon na po akong takas dito sa
Ano ba ang trabaho mo dito sa Saudi?
Nung dumating po ako dito, year 2017, as a domestic helper po, katulong kasambahay.
So, nung tumakas ka, ano ang dahilan?
Nung umalis po ako sa amo ko, kasi po hindi po nagpapakain ng sapat at hindi rin po binibigay yung tamang sweldo. Kaya po naisipan ko na umalis.
So, nung umalis ka, bakit hindi ka humingi ng tulong sa Polo?
Yun nga din po yung mali ko, hindi ko agad naisip na umalis yun. Naghanap po ako agad ng ibang trabaho hanggang sa nakalimutan ko na na humingi ng tulong.
O ngayon, ano naisipan mo? Bakit gusto mo nang umuwi ng Pilipinas?
Dahil nga po nung ngayon na sobrang hirap na po ng sitwasyon ng mga katulong na naguhulihan na din po. Kaya mas naisipan ko na po na umuwi.
Bakit? Meron ka bang trabaho na tinanggal ka dahil dyan sa problema na yan?
Opo, simula nung umalis po ako sa amo ko, nagtrabaho po ako sa mga hotel, waitress, hanggang sa nakarating po ako ng restaurant, nagtrabaho po ako, waitress, na siguro mga 2 buwan po ako doon nagtrabaho. Tinanggal po kami dahil nga po meron na pong batas ngayon na lahat ng mga DH, Ikama, and mga hurob, eh, hindi na po allowed na magtrabaho sa mga restaurants or kahit saan pa man.
So, yun ang sinabi sa iyo ng pinagkatrabahuhan mo?
Opo, dahil daw po sa Saudi labor law.
So, nag-last day ka na?
Opo, sinabi, in-explain naman po din sa amin ng manager, yung kung company to company daw po ang iyong ikama, pwede po kayong ilipat. Pero yung DH, DH to DH lang po talaga. Hindi po maaayos.
Marami kayo doon?
Opo. Tinanggal po lahat ng mga DH ikama po.
Yung mga sa tansya mo, gaano kay karami doon sa nagtatrabaho doon?
Siguro po yung dun sa amin, dalawa kaming babae, pero sa kabilang restaurant, mga siguro walo po sila. Lahat po kami mga Opo, mga DH ikama.
So, mga 10. DH ikama. So, ano naramdaman mo ngayon na pasikip na pasikip ang mundo sa iyo?
Opo, yun na po. Parang nawawala na ako ng pag-asa kasi kung hindi po kami makakahanap ng trabaho, wala rin po kami, wala na po talagang pag-asa dito sa Saudi. Kaya mas pinili ko na lang po na uwi na lang po ako sa Pilipinas.
Pero paano yan eh, matagal ka ng takas, so madadaan ka sa mahabang proseso.
Opo, kaya po lumapit po ako ulit sa consulate para humingi ng tulong.
Parang naiiyak ka.
Naiiyak po talaga ako, sir, kasi ilang years na po talaga akong takas. Ilang years na din po akong hindi ko nakita yung pamilya ko. Nagsisi po talaga ako na umalis ako sa amo ko noon. Kadahilanan na hindi ako pinapakain, umalis ako. Ngayon naging illegal ako na sobrang hirap kasi binago na yung batas ngayon dito sa Saudi. Talagang inayos na po nila. Bawal na yung mga huro, mga DH, hindi ka na po matatanggap.
Maraming makaka-relate niya at maraming katulad mo.
Opo, marami po rin ako mga kaibigan, kababayan na katulad ko rin po na ganito yung sitwasyon.